Patama ni Kathryn kay Daniel, inulan ng komento. Viral ngayon sa internet ang maanghang na patama ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo laban sa kanyang dating kasintahan na si Daniel Padilla, lingid sa kaalaman ng mga madla, mahigit isang buwan mula nang sila'y maghiwalay, pansamantalang umalis ng Pilipinas si Kathryn para magtungo sa Australia, para um-attend ng konsyerto ng global American pop singer na si Taylor Swift. Matatandaang nauna nang ginanap ang napaka-successful concert ni Taylor na Eras Tour sa Japan, na dinaluhan din ng ilang celebrities gaya na lamang ni Andrea Brillantes, at gaganapin din ito sa Singapore ngayong susunod na buwan. Ngunit kahit may mga show naman si Taylor sa karatig bansa ng Pilipinas, mas pinili nga ni Kathryn na manood ng Eras Tour sa Melbourne, Australia nitong February six. Samantala, inabangan nga ng maraming fans ni Kathryn ang kanyang mga videos mula sa Eras Tour. Inaasahan na kasi ng mga madla na tiyak makakarelate si Kathryn sa maraming kanta ni Taylor, lalo't kaka-break up lamang nila ni Daniel Padilla at ngayon ay single na nga siya.
At hindi nga nagkamali ang maraming madlang netizens sa kanilang hula dahil talaga namang nakisabay at todo ang pagkanta ni Kathryn sa mga awitin ni Taylor, gaya na lamang ng mga kanta nitong Cruel Summer, Red, at All Too Well. Ngunit ang talagang nakapukaw ng atensyon sa mga maraming madla ay ang pakikijam ni Kathryn sa kanta ni Taylor na We Are Never Ever Getting Back Together. Base sa nasabing title ng kanta, tungkol ang kanta sa isang babae na ayaw nang makipagbalikan sa kanyang boyfriend kahit ano pang gawin nito. Sa video na ibinahagi ng aktres, makikita na talaga nga namang with feelings o may emotions niya itong kinanta. Ramdam nga ng marami na tila may pinanghuhugutan si Kathryn, dahil makikita sa ekspresyon ng kanyang mukha kung saan hindi maikakaila na nakaka-relate siya sa kahulugan ng kanta. Malakas naman ang hinala ng maraming madla na patama ni Kathryn ang nasabing kanta kay Daniel, kung saan paraan niya ito para iparating kay Daniel na kailanman ay hinding-hindi na siya makikipagbalikan pa dito. Matatanda ang inanunsyo ni Kathryn ang hiwalayan nila ni Daniel noong November thirty, two thousand twenty-three, at bagamat sinabi niyang nagtapos ang kanilang relasyon ng may respeto, ramdam ng marami na may malalim na dahilan ang kanilang paghihiwalay. Isa na nga rito ang umano'y pagtataksil ni Daniel sa kanya para sa ibang babae. Nauna na ring bali-balita na umano'y gusto pang makipagbalikan ni Daniel kay Kathryn.
Pero buo na nga ang pasya ni Kathryn na tuldukan na ang eleven years nilang relasyon ni Daniel. Samantala, suportado naman ng maraming tagahanga ang desisyon na ito ni Kathryn na huwag nang makipagbalikan kay Daniel.